Hello guys! Good morning, good morning. Good morning. Kamusta po ang lahat? Uh, ngayong araw, uh, wala po muna tayong luto. Uh, masayang masaya lang ako kasi may maganda akong balita. Hmm, alam nyo kasi lately, mga last week guys, parang parang napagod ako sa Y T, parang nawalan ako ng gana. Kaya sabi ko, para adapi ko ng pagod, para wala naman akong, alam mo yung ganon. Tapos plus pa, naging sobrang busy ko din sa work. Uh, kaya nagpahinga muna ako. Sabi ko, na break muna ako. Mga one week hindi ako nakapag-upload. Tapos parang wala na rin akong oras mag-edit, mga ganyan. Basta parang na-drain ako, napagod ako. Tapos kung kailan, ano, kailan naman ganun ang ginawa ko, bigla na lang after one week, binalita ni nanay, sabi niya, "Dahil nandito na yung pin mo." <laughs> So, kaya parang natuwa naman ako ulit. <laughs> Sabi ko, parang ang saya na kailangan ko na naman mag-Y T ulit. Kaya, ganito guys, ang saya-saya ko. Uh, syempre, na-miss ko rin kayo na halos oras-oras nakikita niyo ako, diba? Lagi ako nagsusupport sa mga premiere, sa mga live, sa mga ganyan. Lagi ako nandoon. Kaya parang napagod na talaga ako. <clears throat> Kaya nagpahinga ako, naglaylo muna ako mga one week, hindi ako muna nag-Y T. So, ngayon, okay na. Kaya dumating na yung pin natin. Kaya kailangan na natin magsipag ulit. Uh, gusto ko lang pasalamatan yung, yung nagtulong talaga sa akin na uh, sa pag-fill up ng mga ano ko. Marami rin akong pinagtanungan. Pero yung sila Kuya Will, nandiyan, tinulungan niya rin ako. Tapos, si Ronaldo, syempre, hanggang binigay ko na sa kanya yung email ad ko, si Ronaldo Lonzaga Vlog. Kasi hindi ko talaga magawa yung iba na kailangan ng computer. Kaya binigay ko sa kanya yung email ko, binuksan niya hanggat, yun, hanggat naayos namin, naayos niya. Kaya ang laki ng pasasalamat ko talaga sa kanya, kay Ronaldo Lonzaga Vlog, si Kuya Will, si Jessie Remix Vlog, syempre, yung mga kaibigan ko, yung mga solid, mga solid na ano ko, supporter ko, andyan si Kamahalan. Kahit na ng time na nagpahinga ako, lagi niya pa rin binibisita yung bahay ko. Nakita ko pagpasok, ang dami ko notification, no? Lagi niya may naka-play siya, may nakapaharang. So, parang nakakaiyak konti. <laughs> Na-touch na ako konti. Saka yung mga ibang kaibigan ko rin, mga nakikita ko rin na binibisita nila yung bahay ko kahit na hindi ako nag-ano sa Y T. So, maraming maraming salamat sa inyong lahat guys. Tapos sa family ko. So, kaya, syempre, hindi naman dumating dito sa akin yung pin nandun sa Pinas. Halos araw-araw sinasabi ko na i-check niya dun sa post office, i-check niya gano'n. Kaya, syempre, ano rin, uh, happy rin ang ating, ano, happy rin si mother. Kaya, <laughs> sabi ko mag-video siya na dumating na yung pin ko. Kaya ito siya, panoorin natin si mother. Anyway, maraming maraming salamat sa inyong lahat guys. Thank you, thank you so much talaga sa support nyo sa
Ito na.
Ari na ang imo ginapaabot. Ang imo Google AdSense. Ari na.
Eh.
Ano pagid ini? Diri pagid. Charan! Charan!
Oh, di ba guys, ang saya-saya niya.
support sa atin. Uh, pasalamatan natin. Siyempre, maintindihan rin natin mga busy sila. Kaya, okay lang yun sa akin. Importante, ito, balik ulit tayo sa Y T. Awa ng Diyos, nabigyan ko na ng oras, uh, makapag-upload ako pa konti-konti, makapag-support din ako. So, yun lang guys. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. Ang saya-saya ko kasi dumating na yung, ganito pala yung feeling pag sinabing dumating na yung pin mo. Uh, siguro mas iba pa yung feeling na inabot, inabot talaga sa sa'yo yung envelope, diba? Galing sa post office. So, at least kahit paano dumating na siya. So, yun lang guys. Yun lang sinashare ko sa inyo na masaya ako. <laughs> Thank you, thank you. Uh, God bless po sa ating lahat. Thank you guys. Uh, one more thing pa pala. Uh, gusto kong sabihin yung ano yung yung sinasabi sa lagi ni Kamahalan sa sa atin na ano, cheers! <laughs> Yun. Isa isa pang motivational ni, Kabay, ni Kamahalan lagi. Cheers! So, yun na guys. Thank you sa inyong lahat and cheers! Bye!
You and me, you and me, you and me, you and me, you and me.